Gusto nyo rin bang subukan ang recipe na ito mga kauragon? Napakadali lang, sigurado magugustuhan to ng mga bata. Meron ako ditong giniling. Alam nyo ba ang giniling na ginamit ko ay yung nabibili sa supermarket, yung frozen na, na nakabalot ng mahigpit na mahigpit na akala mo'y embutido. Ayan yun ang ginamit ko kasi buy one take one siya, di ba? O sayang naman. Ayan, pagkatapos nga nating mahalo ang lahat ng ingredients dito sa ating giniling ay halu-haluin lang natin siya at gagawin natin siyang bola-bola. Sa English ay meatballs. Kung napansin nyo nga po mga kauragon, wala na akong hinalo dyan na kahit anong gulay. Siyempre low budget nga itong ating ulam. Mahal ang gulay ngayon, tipid-tipid din pag may time, o diba? So ayan, pagkatapos natin siyang gawing meatballs ay ipiprito na natin siya hanggang sa maluto. At pagkatapos niyan ay atin ang hahanguin at ire-ready naman natin ang kanyang sauce. Sa sauce naman ay igigisa lang natin ang sibuyas at ang kanyang bawang. At kapag lumabas na ang kanyang aroma at naamoy nyo na ay pwede na nilang lagyan ng tomato paste. Ayan, konti lang nilagay ko dahil konti lang naman yung lulutuin kong meatballs. So ayan, nilagyan ko din siya ng toyo at isang puno sa maliit na mangkok na tubig. Siyempre, timplahan natin yung sauce. Lagyan din natin siya ng beef cubes, durog na paminta at lagyan din natin siya ng oyster sauce para sa pandagdag na lasa sa ating lulutuin. At pagkatapos niyan, siyempre kapag kumulo na at nahalo-halo natin, maglagay din tayo dito ng asukal para sa kanyang manamis-namis na lasa na siguradong magugustuhan ng ating mga anak. At kapag sigurado na tayong nahalo na ang asukal sa kanyang sauce, ay pwede na nating ilagay ang mga meatballs na ginawa natin kanina. So ayan, nakikita nyo naman, no, sauce pa lang talagang yummy na. Napakasimple lang nito mga kauragon, pero talagang ang lasa ay magugustuhan ng ating mga anak. Kaya ayan, subukan nyo nang gawin. Kanin na lang ang kulang, super yummy talaga, as in. Hanggang sa muli, thank you for watching.